Okay. Saan ang gusto kong answer? Okay, fifteen seconds left.
Gagalingan.
Multi, ano yata to eh? Addition to eh, addition.
Gagalingan ko sana mat, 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 mat.
Addition to Angela.
One, ayan na.
Si, ano, five,
Ano, ano sagot, ano sagot?
six, seven, eight, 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 eight.
Ah!
<laughs> Naku.
<laughs> Muntik na. Mama, mamatay ka?
two plus two, hindi four, four, four. Okay, okay.
Four, four,
four, four, four, four, four.
Ba't nasa baba ka?
Yun. Okay. Ay, hindi six, six, six. Saan yung six dito? Where's six? Ayun. Hmm. Alam ko kasi addition eh. Okay. <laughs> Next, next, next.
Six, four, four,
Okay, hindi four. Hmm.
four, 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 four.
Tama. Mas maganda, ano eh, subtraction eh.
Ano ba?
Hindi, three. three, saan yung three? Ayun. O, alam ko yung addition eh.
<laughs>
Ayun. Ah, uh, hindi nine. Saan yung nine dito? nine, nine. Ayun, nine.
Nine, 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 ah.
Ayun. Ah.
Nahulog ako.
Okay, hindi six. Saan yung six dito?
Pwede, below!
Hello, ba, Ripban.
Si Angela nasa taas.
Ay, six, seven, hindi seven. seven, saan yung seven dito?
Seven!
<laughs> Ayun.
Seven! Mamamatay na ako. Isang mali ko na lang.
Ay, uh, four, three, ano, four, five, six, seven. seven, seven ang tamang sagot.
Seven!
seven, ala.
<laughs> Nahulog ka? Pahulog ka?
Sige. Okay, hindi, four, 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 four.
Ayan, nahulog ka na. Four.
Dapat tamang sagot dito, ah, four, ah. Ayun, four.
Four. <laughs> Sabihin mo yung sagot para dun din ako magtatanong.
Addition to, yung addition. Hindi, ten. ten.
Dito! Kaya mo na ka na.
Ayan ba? Alam mo addition eh.
Ano ba? Ano ba?
Hindi, eight, eight, eight. Saan dito yung eight? Where eight? Saan yung eight?
Eight!
eight!
Eight! <laughs> Respawn.
<laughs> Ala, you dead. Spawn.
Close. Ano ba yan? Ang dami pa nila, oh. Eh, si Angelo lang natitira. Meron pang babae dun.
Galing. Galing pala nito.
Four!
four.
Sundan lang natin si Angela pagkatapos, ha?
Hindi, ten, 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 ten.
Ten, ten, ten. Susundan natin si Angela.
nine plus one equal ten. Addition to yung addition, di ba? Hindi, two.
Ah!
<laughs> Di ba? Mas maganda minus eh. Hindi, six.
Six!
<laughs> Hindi. nine, nine. <laughs>
Tama.
Galing, no?
Susundan natin si Angela pagkatapos, ha?
Hindi, two.
Tagal pa niya, ano?
two pa rin, two.
Gusto ko nang sumama.
Hindi eight, eight, eight ang tama sagot. eight. Oh, diba? eight. Oh, diba? Hindi seven.
Magpapatay na. Magpatalo na.
Oh, wag na, wag muna natin tanongin.
Talo si Angela. Hmm.
Mas maganda, ano yung subtraction eh.
Sabihin mo kung ano sagot na pagkatapos.
O sige. Tatanungin ko na anong sagot. Alam ko.
Sabihin mo, pag kunyari six, pipiliin mo yung six. Sasabi, pag kunyari six, sasabihin mo, six! Ganon.
six. Oh, sige, sige.
Diba? Ganyan.
Ayun. Oh, ang, ang tawag pala sa laro nito ay ano, ay addition to eh. Mas maganda, alam ko to ano eh, um,
Math lang. Ba't pa rin siya nagpapatalo?
galing, galing talaga.
Siya na naman yung natalo.
Panalo, winner is <laughs> ano,
Tingnan mo, pangalan niya, Rip Angela.
Rip Angela.
Nakita mo?
Nakita ko.
Basahin mo nga pangalan niya.
Angela. Tara, Brookhaven.
Sabi mo, ayoko, ayoko. Sabi mo, ay hindi. Sabi mo, join tayo kay Banban.
Join tayo kay Banban. Wala na si Angela nag-left.
Wala mo na. Ayun na.
Ayan na. Spe, ano ko ah. Hindi, nine. Sa inyo nine, nine, nine.
<laughs>
Diba? Okay. Pag nakalimutan ko, okay, okay, next. Hindi, ano, hindi. five, six, seven, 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 seven.
Ano, ano, ano sagot?
Hmm. Okay. nine, ten. Hindi ten. Saan yung ten?
<laughs> Hindi ten. ten dapat. Sabi mo, ten.
ten. Okay. Okay. Hindi two. Saan yung two?
Two, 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 two.
two.
Gagalingan ko na.
Hindi six. Saan yung six?
Ay.
Ala, saan yung six?
Ten!
six.
Oh, I better than the
Hmm. Hindi four. Saan yung four?
Four! Four!
four.
Four!
four. four.
Four! Four!
four. <laughs> Ala. Hindi ko mahanap yung four eh.
Nasa taas pa din ako.
Okay, hindi eight. Saan yung eight dito?
Eight, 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 eight.
eight, eight. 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 Ayun. Muntikan na. Muntikan na. eight. eight.
Nasa taas pa din ako.
Hindi, four. four. Dito, dito. four.
Four, four, four. Asan yung four? Hello!
<laughs> Hmm. And three. three. Dito.
Oh, globe.
Sana panalo tayo. Okay. six, seven, eight. Hindi eight. eight. Saan yung eight?
Eight, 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 eight!
Saan yung eight? eight.
Hello.
<laughs> Hindi two. two. Ayan.
Two!
Pag natalo tayo, sa, ano ah, ano sagot?
Ano sagot? Ano sagot?
eight, nine, ten, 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 ala. ten.
Ano ba yun? Ay, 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 nakakainis na.
Gumahanap yung ten eh. nine, nine, nine. Saan yung nine dito?
Ako na nga maglalaro para man-winner ka. Sabi mo anong sagot ah?
Ah, ala, winner na.
Alo?
Winner is Dave one two three Angel.
Alo? <laughs> Ako, ako, ako gagawin ko na, gagawin ko na.
Winner ako. Diba ang galing? Ang addition. Galing ko talaga sa addition.
Sabihin, sabihin mo lang ah. Susundan na lang kita, susundan na lang kita kung ano sagot.
<laughs> Panalo ako guys. Naka-X recorder. seven minutes.